Luluto tayo ng paksiw na pata. Ayan, ingredients. Mga ingredients natin. Guys, i-ano na natin siya. Erekta na natin siya lutuin. Ayan. Papakulo lang tayo ng, papainit tayo ng mantika. Medyo marami-marami ito. Uh, samahan niyo ako magluto. Sa bawang sibuyas.
Tatlo,
Isa muna. Apaw. <laughs> Dahil pala nun. Ayan. Gawa natin ng diskarte. Ayan. At ang mahalaga maluto, takpan natin siya para maano. Ayan. Nakikita niyo guys, ah, na uh, gawa natin ng diskarte yan. Medyo, lulutuin lang natin yung ano. Medyo brown, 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 brown. Takpan muna natin. Kaso hindi kasya.
Ang aking mga bata.
Habang, habang nakasalang, timpla muna ng makakain. Yan. Ayan. Nakakulo na siya. Ayan na siya. Ayan.
Hindi mo naiintindihan yung pinagdadaanan ko.
After halo-halo, takpan ulit.
Sorry. Tawarin mo ko. Alam kong ayaw mo sa akin.
Guys, huwag niyo ilalapit yung cellphone niya pag nagluluto kayo. Ilayo-layo niyo ng konti. Ayan o. Konti na lang yan. Ito na yung panghuli. Pineapple. Mga dalawang minuto. Meron pa. Tira.
Tinalo. Kalat lang natin. Psst, dari. Luto na guys. Luto na. Sheesh. Putok batok. Ayan na, putok batok.
Masarap? Masarap yo? Masarap pala yan. Nila yan.
Putok batok. Uy.
Ano yan? Putok ano?
Putok batok.
Batok na yan ah.
Ganyan, ganyan.
O, kain na!
Putok batok. Putok batok. Yee. Sinintensya na po. Buto yata yung na ano eh.
Hindi, laman yan oh.
Hindi, ano mo.
Ito na ang first bite.
Mabait ba yung tatay?
First bite.
Pwede nga tayo.
Kain po tayo. Ayan na po.
Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair. For one hundred percent.